So, hello mga ka-store, balik na naman tayo, no, sa ating pinag-uusapan na ang topic natin ay responsibilidad nga ba ng mga anak ang mga magulang pagka ito'y tumanda na. So, responsibilidad nga ba, no? So, natalakay natin kahapon yung, 'di ba, yung parang kasi ito ay umiikot lang yung ating buhay, no? So, masisilang tayo at mawawala din tayo, ibig sabihin. Katulad niyan, no, bagong silang kayo. So, inaruga kayo ng mga magulang nyo, di ba? So, pinalaki kayo, ang hirap niyan, no? So, hanggang sa gumapang, napalaki, napaaral. So, yan yung ano, eh, no? So, ito ba ay kailangan ba na pagka ang mga magulang natin ay tumanda na, responsibilidad ba natin? So, para sa akin, you know, oo, responsibilidad natin. Pero depende kasi yan doon sa sitwasyon, you know. Pero kung kayo ay, for example, napabayaan ng magulang, so kadalasan kasi talaga, hindi rin tumatanaw ng utang na loob yung ating mga anak. Di ba? Siguro danas din naman siguro yun. No? Sa ano pa, ay hindi naman kayo ang nagpalaki, pero kinilala kayong magulang. Pero, for example, hindi naman kayo nakabawi dun sa anak nyo. So, talagang hindi, wag niyong asahan noon, mga magulang, no? Wag niyo nang asahan na mangyayari talaga yung magiging responsibilidad nila, yung naalagaan kayo. So, maaring hindi, no? Pero kung kayo naman, eh, no, eh, maganda naman ang nagawa ng iyong magulang, hindi naman kayo broken family, tapos napalaki ka naman ng mga magulang, no? Nabigyan ka naman ng edukasyon, no? So, gumanda yung buhay mo, eh, no? So, maaaring responsibilidad mo ang iyong mga magulang. Kasi sa totoo lang, hindi naman pera ang pinag-uusapan natin yung responsibilidad, no? Hindi lang yung pera, financial, o <clears throat> pampapakain natin. Kasi kahit wala naman tayong pera, eh, no, pwede natin alagaan ng magulang. Yung kailangan na kasi yung pag-aalaga ng ano natin, ng mga anak, eh, no? Kasi kung naalagaan kayo nung maliit kayo, so time naman siguro na kayo naman ang mag-alaga sa magulang. So sa akin kasi talagang responsibilidad kasi yan yung pinakakultura at yan yung talaga yung ikot ng mundo.
<clears throat> Hindi lagi tayo malakas, di ba? Tulad pag bagong panganak ka, kaya mo ba mag-isa? Di ba hindi? Kailangan mong alalayan, kailangan mong alagaan, kailangan alagaan ka ng mga magulang. So, o it's either man, hindi man magulang ang nagpalaki sa'yo, mga kamag-anak mo. So, yan, ano? Responsibilidad talaga natin, ano? O natin or ng mga anak, ano? Ang magulang, na once yan ay mahina na. Kasi sino ba mag-aalaga niyan, di ba? Minsan nga, sa bagay, ito ay totoo nangyayari. Minsan talagang mas okay pa nga, minsan nag-aalaga yung ibang tao, eh. Minsan nagmamalasakit pa minsan. May mga anak na gano'n, eh, nagmamalasakit pa yung ibang tao kaysa doon talaga sa anak. Dahil ang ginagawa nitong, kunyari, yung anak, hindi mo nakasama, eh, no? Hindi mo napalaki, no? So, hindi natin alam ang dahilan kasi ang mundo naman ay hindi natin masabi, no? Tapos hindi naman na pare-pareho tayo ng pag-iisip, no? Tapos may mga dahilan din tayo kung bakit hindi mo nakasama yung anak mo. So, may mga dahilan yan, eh, no? Kaya hindi natin pwedeng laging yung dibdib natin eh laging nandun yung hinanakit, eh, no? So, hindi mo naman alam yung mga pangyayari. Ang kwento-kwento lang yan, pwedeng kwentuhan ka ng tama, pwedeng kwentuhan ka ng hindi tama. So minsan kasi kadalasan matigas ang puso ng isang anak minsan, you know, lalo na kung hindi naman niya nakasama yung magulang, tapos nung time na yung magulang na yung mahina, na kailangan na sana anak na mag-alaga, eh, hindi nagagawa ng anak kasi nandito yung sa puso yung hinanakit ng anak. So pero ang pinakaano lang dito, you know, so sa akin, may nangyari din sa akin yan, no? So hindi naman natin inano, kasi meron akong anak na hindi ako nagpalaki, no? Pero ako hindi umaasa na ano, no, na anong tawag doon, maalagaan ako or magkakaroon ako ng ano sa kanya dahil may pangyayari na hindi ko rin naman pwedeng ano, no, hindi ko rin maipaliwanag so kung bakit hindi naman kami nagsama ng mama niya. So may mga dahilan yan, you know, may mga reason yan na it's either bata pa ako, hindi ko pa alam ang responsibilidad at hindi pa masyado ano yung utak natin. So yan lang, you know, kung tayo ay pinalaki naman tayo ng magulang, no? Napaaral naman tayo, wala tayong karapatan na hindi dapat natin alagaan ng magulang natin. Dapat talaga alagaan natin yan dahil nung una, ngayon may baby ako, naranasan ko yung gaano kahirap magpalaki ng bata, gaano kahirap mag-intindi ng isang bata, at gaano kahirap magpalaki ng isang bata. Ngayon, ang anak ko hindi pa nag-aaral, pero naintindihan ko na yung kung ano yung hirap, you know, ng magulang, di ba? Yung minsan magkasakit lang, hindi mo alam ang gagawin mo. So, napakahirap ng ginawa. Kaya kung yung mga anak ngayon, you know, na Na hindi pa nalipapaliwanagan na doon sa ginagawa nila minsan, you know, nagpapasaway pa sa magulang. And then, ito nga, you know, so ang pinag-uusapan nga natin kung responsibilidad po talaga natin ang magulang natin once na maayos naman ang pagpapalaki sa atin at maayos naman ang ginawa nila sa atin, you know. So ano, yan lang, you know. So sana maliwanagan tayo na dapat, you know, it's either alamin muna natin ang reason, you know, kung bakit ba minsan yung hindi natin ano, magkakaiba kasi ng sitwasyon yan, eh. Kung ang sitwasyon natin ngayon ay hindi tayo naalagaan no ng magulang natin, alamin muna natin, you know. Wag muna natin unahin yung galit, no. Na kaya minsan kung yung magulang mo, kasi sa totoo lang, no, hindi ka mailuluwal dito sa mundong ito kung hindi dahil sa magulang mo. It's either ano man ang ginawa sa iyo. O siguro kung binenta ka, may dahilan pa rin yun, eh, no? Kung binenta ka ng magulang mo, may dahilan pa rin yun, eh. Kahit sabihin pa anak yun, it's either iniisip yung sarili mo na hindi nila talaga kayang buhayin, kaya kailangan mapunta ka sa maayos na tao, di ba? Pero yung iba dyan nagdadamdam. Pero talagang mahirap yung sitwasyon. So, ayan lang, eh, no? So, kung tayo naman ay pinalaki naman tayo ng magulang na maayos, so kailangan suklian din natin yung ginawa nila sa atin. So, yan lang, eh, no? Sana ano, may mapulot tayong ano dito na aral, no? May mapulot tayo na hindi naman dahil ay hindi ka naalagaan ng anak mo ay hindi mo nang magulang. Siguro magulang mo pa rin. Pero yun nga lang ang pagkakaiba. Iba yung nakasama mo, iba yung pinalaki mo. At iba yung na magkasama ka dito talaga sa bahay. So, naiintindihan ng iba siguro ngayon yan. So, ako kasi ganun yung sitwasyon ko. May baby ako na hindi ako ang nagpalaki, yung mama. Pero kilala niya ako as a father. Pero siguro hindi ko na ibibigay yung pangangailangan nila. Tapos hindi naman ako kasama. So, alam natin yung sitwasyon na yun. So, dapat marunong din tayo mag-accept, ano, ng katotohanan. So, i-accept na lang natin yung ganun sitwasyon dahil hindi na mababago yan, ano. Hindi na mababago yan, nangyari na yan at ando na yung pangyayari, no? So nagpapasalamat talaga din ako kasi ngayon nagka-baby ako, so sinundan pero sa ibang mama na. Pero ngayon kasama na ko naman. Kaya pinipilit kong maging mabuting tatay, pinipilit kong maging maayos dun sa baby ko kasi siya na lang yung mismong ano, medyo matanda na ako, eh, no? Pero yung baby ko 3 years old pa lang. So yan lamang, ano, sana may mapulot tayong aral, no? So ano yun natin, tanggalin natin yung hinanakit natin, no? Kung hindi man naman natin kayang talaga magbigay ng pagmamahal dun sa magulang nyo, no? Kung kunyari man ay ganun ang sitwasyon sa akin, kung hindi nyo naman kayang ibigay, so okay lang, at least tanggalin na natin yung hinanakit dahil hindi natin alam yung kwento, eh, no? So yan lamang, eh, no? Maraming maraming salamat.